What's up mga karoro? May puntahan tayo saglit. Kasi dito, sinisilip ko lagi itong lugar na to. Meron pala mga bote namamalayan. Sayang. Galing din siya sa barko. Nakaraan dami ko nakuha. Kanina may nakita naman ako mga tourist. Tingnan natin. Itong lugar na to mga karoro, madilim. Nakikita niyo. Walang ilaw. So sisipatan natin kung mayroong mga bote. May barko kasi kanina. Nakita ko. Yan. Natin, silipin natin. Yun, meron. Ano ba? Ang daming pagkain dito. Ginagawa ko lang, yung isa-isa ko. May bote siya. Wala. Ayan, pero ang ginagawa ko, lilipat ko itong laman nito sa kabila. So pag wala, ano, yung bote kukunin natin dito. Ano nga pagkain, tinatapon lang. Tingnan nyo mga karoro. Oh? Tapon lang yung pagkain. Mga sandwich. Sayang. Sayang yung mga sandwich. Ito meron, may bote. Alright. Positive tayo, positive. Ano mga karoro? Mayroon isa. May bote na ako nakuha kanina. Tingnan nyo kung nasaan. Ito na ilagay yung bote. Ha? Alright. Yung mga karoro, nakadali tayo. Pakita ko sa inyo yung napulot ko na kanina. Ngayon, gagawin natin, vlog lang tayo. <laughs> Mamaya pala pag uwi, mumulot ulit ako. Kasi gabi-gabi ako mumulot. Nakakapulot naman ako, nakakarami ako. Hindi ko na ba-vlog. Sabi ko, i-vlog ko nga. Sayang yun ah. Sige. Mamaya ulit, mamumulot tayo. Pero may napulot na ako. Galing dun sa basurahan. Titingnan natin yung basurahan ngayon kung meron. Ha? Alright! Ay, mga karoro, ito na yung napulot ko kanina. Ano, nakarami rin tayo, no?
Pwede na rin yan. <laughs> O, diba? Tignan niyo yung mga naipon ko sa bahay. Doon ko nakuha to. Doon. Nakikita niyo yung baba doon. Doon. Nangangalkal ako ron. So, yan. Yan na siya. Mga kararo, mamaya sa town. Baka makadali tayo ulit. Alright? Sige. Ayun, mga kararo. Ah, mga kararo. Pauwi na tayo. Try natin, ano, tingnan yung mga bote ron sa ano, paligid. Kasi medyo may bote pag ganitong oras. Alas 3 na madaling araw. So, tingin tayo ng bote. Alright. Tayo, may mga napulot tayo. Dagdagan na natin, oh. Okay. Yan, meron isa. Isa. Oh, ano pa? Isa. At bote rito eh. Tingnan natin. Oh, meron kaya dito. Wala na. Ligpit na. Tingnan tayo ito mga kararo. Meron pa yan. Tingnan tayo sa kalsada. Alas 3 ng madaling araw ngayon. Ako lang tao. Paano pa pag winter? Kapal yung ice. Babahat pa rin tayo. Isang ikot lang to. Sayang to. Kasi marami na rin tayo napulot eh. Alright. Tara, hanap pa tayo. Ayun mga kararo. Bote ulit isa. Yes! Ay, bote. Ayun, isa. Nakakarami na tayo mga kararo. Dami na. Nakakarami na tayo. Marami tayo na napupulot. Ay, hindi ko pala. Marami na ako napupulot. Tingnan yung puno na yung ating plastic bag. So, ayan. Diretso tayo pa uwi. Mag-iba naman tayo ng daan. Kasi paulit-ulit na lang. So, ito naman tayo. Alright. Tara, let's go. Uwi na. Baka madali pa. Alright. Ayun mga kararo. So, tayo uwi na. Tapos na to, yung napulot natin. Marami-rami na rin ito. Titignan ko sa paligid. Ayan mga kararo. Pa isang balot din tayo. So, sisegregate ko to. Lalagay ko rin sa tatay natin ng mga bote. Ang dami na natin bote. Nasa dalawang garbage bag na naman. Tapos papupunuin ko to. Siguro mga ano, Tapos ng birthday ko. Magbe-birthday na nga pala ako. Siyempre, 49 years old. Eh, pero hindi pa ako mukhang 40, no? Next year, Golden Buddha na ako, mga kalaro. Paano? Tayo uwi na. Abangan nyo na ulit yung mga susunod natin mga vlog. Araw-araw tayo mamumulot. Alright. See you my next vlog, ha. Salamat sa mga supporters dyan. Alright.
A few moments later.
Ay, mga kalaro, bago ang lahat. Ito na yung mga iniipon ko ng mga nakaraan. Ayan na. Puno na, dalawa, no? Tapos ito. Ayan, pupunin na naman tayo. Ayan. Ito yung nabulot natin ngayon. Sisegregate ko lang. Pag ito umabot ng apat na garbage bag, malaki na naman na habol ito. Ayan. Lilipat lang natin to. Alright. Mapupuno na rin to. Paabot ng apat yan. At ayun yung isa. Okay. Pahabol lang to, ha. Saan nakita nyo? Puno na yan. Alright.
Gunggong!